Dito tayo ngayon, ha? Manguha tayo ng shell at manood tayo kung paano manguha. Yan. Yan. Ito guys, oh. Parang tahong. Ayan. Parang tahong siya. Ayan. Makakain din ito. Parang tahong. Ah, uy. Ayan. Punta tayo doon sa gitna. Yung may nangunguha doon. Yan. Kahit saang bato, merong may mga shell. Kung walang ulam, ay maraming makukuha. Kakain ka lang. At ito ay makikita mo malinis. It's because walang bahay. Yan. Walang bahay dito. Ito ang tabi ng bahay namin. Ayan. Kita mo yan, hmm? So, kung wala ka talagang ulam, punta ka lang dito sa dagat. Ito yung pinakalabas namin. At ang bahay namin doon sa dulo. Ayan. Yan ay kampo. Halos mga sundalong nakatira diyan. Punta tayo doon sa mga nangunguha. Kung ano yung kinukuha nila. At tingnan natin. Ala, mag-vlog tayo ulit. Kasi pumunta ako dito ngayon kasi hindi gaano mainit. Kaya ganon. Ayun. Ito, maraming mga shell. Makikita mo talagang napaka linis dahil malayo kami sa kabihasnan. Yan.
Ayan, maganda ang ano. Ito yung tinatawag na, tawag nito yung corals. Maraming corals dito sa gitna. Ayan. Ang kagandahan kasi dito sa amin ay malinis ang dagat. Medyo konti pa lang ang tao. Ayan, ang daming corals. Actually, uy, ito, corals. Ayan, nakikita niyo yung mga corals, guys. Ayan, malaki na sila. And, marami na hala, ano, shell. Ayan. Halos corals ang nandyan. Uy, may mga isda, oh. Ayan. Ayan, nakikita niyo yung mga isda? Oh. Diba? Ayan. Oh, isda. Nandyan si Mimo. Dali lang.